Good day everyone, it's me again, KingWawa, and welcome back sa panibagong episode ng M M O Review kung saan husgahan natin ang mga bagong labas na M M Os. At ang salang natin ngayong araw, ArcheAge War. So, etong ArcheAge War, eh hindi na siya bago per se. Nirelease siya nung April twenty-five, twenty twenty-four. And maaaring narinig nyo na yung title na to dati. Dahil bago siya gawa ng mobile version, eh sumikat na to sa P C. Dahil sa kakaiba niyang gameplay gaya ng sobrang daming skills na pwede mong i-customize. Kaya napaka-unique ng combat at ng gameplay features gaya ng magde-deliver kayo ng mga produkto sa ibang lugar. Tas pwede yun nakawin ng ibang players. At madami pang ibang creative na gameplay na talagang kinagiliwan, especially ng Korean players. Kaya ngayong araw, eh, i-review natin yung mobile version niya para malaman natin kung ganun din ba siya ka-creative o kung isa na naman ba tong cash grab mobile M M O. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa visuals and audio. So yung graphics niya is parang combination ng Night Crows and Tarisland. Matured yung art style, pero may pagka-cartoonish yung texture. Alam niyo yun, yung parang molded sa clay yung itsura. Mahalata mong ginastosan talaga nila yung graphics dito dahil yung maganda yung design ng characters, mobs, and ng environment. Yung colors din na ginamit nila eh sakto lang, hindi gaanong makulay, and hindi rin gaanong bland. And in my opinion, isa to sa mga better looking mobile M M Os na nilabas this twenty twenty-four. Yung animations, smooth siya, especially since yung F P S dito, eh pwede mo iset up to. Legit ba to? Only F P S? O A naman yan. At maganda ang pag-aagawa ng movements. Natural siyang tignan. Yung special effects niya, decent. Minimalistic siya pero noticeable naman. And alam na natin yan kung bakit hindi gaanong magarbo yung effects. Dahil sa mga M M Os na may mass P V P, kung madaming effects sa screen, eh sabog ang device mo. Yung music, medyo dramatic siya for my taste. Pero let's be honest, sino bang nag-on ng music sa M M Os? Yung sound effects niya naman, decent din. Maririnig mo yung mga nangyayari sa screen. Hindi siya cheap pakinggan, pero hindi rin maganda. Next is U I and controls. So yung U I dito, napakalinis. Ito yung U I na gusto ko. Nakagilid yung mga icons, wala masyadong text na nakakalat, maliit yung text size, pero readable, and lahat ng kailangan mo makita sa screen eh nandun. Sobrang simple lang naman ang formula eh, pero ang daming M M Os ang nagfe-fail sa U I. Yung icons, simple lang pero madaling maintindihan, which is nice. Pero ang problema ko lang is may mga parts na parang incomplete siya. Naka-default yung font, lagpas-lagpas yung text sa border, and meron pang mga typos. Gaya nito, General? Bobo ang puta. Pero it doesn't really matter much. Bawas immersion lang ng konti.
Yung controls niya, responsive naman. Yun nga lang, eh may stutter or rubber band kang mae-experience. I think server issue to dahil sa ibang games, eh hindi ko naman to nararanasan. Madali lang din maintindihan yung controls since yung design niya eh yung ginagamit sa modern Korean M M Os. Kaso isang negative dito is wala siya masyadong movement. Walang dash, walang jump, kaya kung mahilig ka sa movement kagaya ko, eh hindi tayo mag-enjoy dito. And dahil nga mobile M M O R P G to, eh syempre, merong auto. Auto quest, auto grind, and may settings din para doon. At ang biggest concern ko, eh kulang-kulang siya sa auto-pathing. Hindi ma-auto yung quest kapag different map, hindi rin maka-autopath pag pinindot mo yung location sa mapa, and wala din autopath kung saan ka bibili or maglu-loot ng items. Nakasulat lang kung saan sila mahanap. Kakarampot na nga lang utak ko, gagamitin ko pa. Para sa iba, okay yung ganto kasi hindi spoon feeding. Ikaw talaga mismo gagalaw ng character mo. Pero it's been proven time and time again na ang manual sa C M M Os ay frowned upon talaga. Plus, may auto naman na in-game eh. So bakit di pa nila kinumpleto? Baka hindi lang talaga nila na-polish. Next is gameplay and mechanics. So dito sa ArcheAge ay mamimili ka ng race mo. Either Nuian, Elf, Harani, Firan, Warborn, or Dwarf. And every race, eh iba-iba din ang stats. At sa bawat race na yon, eh meron ka ding mga weapons na pagpipilian. So, sobrang lawak ng variety sa pagpili ng character, which is very nice din. Sa character building naman, eh yung the usual na nakasanayan natin sa Korean M M Os. Magka-craft ka ng gears, i-enhance mo sila. By the way, may basagan din ng items dito. Bibilhin mo yung skills gamit ang gold, papataasin mo yung stats kada level up, which is yung usual na nakikita natin. Strength, dexterity, intelligence, stamina, agility, and support? Tang ina mo, hindi ako supot. Makikita mo din naman dyan kung anong substats ang bigay nila. May constellations din dito. I-upgrade mo yung class ng character mo, magde-deposit ka ng items kapalit ng stats, and merong gacha, ang walang kamatayang puki ng inang gacha. May mounts, pets, and eto yung medyo unique. Pwede mo din isummon yung class. So, parang sayang din yung pagpili natin ng race and weapon kanina since nasusummon naman pala yung class. Mas mataas yung rarity, eh mas mataas din yung bigay na stats. And sa mga highest rarity, eh may bonus pa silang skills na kasama. At sadly, walang customization dito. Yung class na yung parang costume sa game. So yung main quest dito ay kagaya sa Night Crows na hindi na level lock. Saka ka titigil at mag-grind kapag di na kaya ng character mo. May time dungeons din dito na kailangan mong sunugin yung oras either daily or weekly. May ships and trade din. Galing tong feature na to sa ArcheAge P C. Ito yung magde-deliver ka ng mga produkto sa ibang lugar. Di ko lang alam kung anong pinagkaiba since hindi ko pa siya na-unlock. May mga P V P din dito syempre, which is etong Battlefield of Glory at may P V P history. Somatic, may P K to sa field. May guilds and alliance din dito and most probably eh para yun dito sa siege. Maihahalin tulad natin to sa Castle Siege ng Mir four since yung magiging holder ng castle eh lilikom ng tax. And may transfer server feature din. So kung bored na kayo sa server nyo, eh pwede nyo ilipat yung buong guild nyo sa ibang server. And ang biggest question, pay to win ba ang game na to? Ang sagot ay, syempre naman, ano ka ba? Sa panahon ngayon, wala nang passion-driven na developers. And eto ha, madalas ko tong nakikita yung mga nagko-comment ng, syempre, gagawin nilang pay to win yung game kasi dun lang sila kumikita. And I agree naman to an extent. See, it all depends on the monetization design. Yung in-game purchases, wala akong problema dyan. Kasi mas malaki kinikita ng developers, eh syempre, mas mapapaganda rin nila yung game. Pero dapat, kontrolado nila yon. Yung kikita sila, pero at the same time, hindi mauurat yung mga free-to-play players dahil sobrang pay-to-win ng game. Bakit? Dahil kapag nag-quit yung mga F two Ps, which is ang majority ng players sa game, eh magiging ghost town ang mga servers. And kapag naging ghost town ang mga servers, anong mangyayari sa mga whales? Eh di magki-quit din. Alam mo yon, sinasakripisyo nila yung longevity ng game para sa malaking profit. Madaming games na ang naka-figure out niyan. And ang best example ko is yung sa Black Desert Mobile. Sobrang dami nilang binebenta sa shop pero limited lahat. Nagre-restock lang every week or every month. So kahit malaki ang gastos ng whales, eh kontrolado pa din. And oo, sobrang sakit ng mga whales doon, ng one hit, two hits, pero kayang-kaya patayin ng dalawa o tatlong F two P yung whale kapag magaling sila gumalaw. Kaya since twenty eighteen hanggang ngayon, eh madami pa din naglalaro. Hindi kagaya ng mga M M Os ngayon na hindi man lang inaabot ng one year, nagsisikwit na mga players. Kaya huwag tayong maging robot mag-isip mga bro. Kaya naman solusyonan ng mga devs yung pay to win problems eh. Ayaw lang talaga nila. So ang hatol sa larong ArcheAge War ay five point eight over ten. I believe na it could be a great game. Meron siyang magandang design, andito rin yung mga features na gusto natin makita sa isang M M O, gaya ng Siege, yung transfer server, et cetera. Pero parang unfinished siya. Hindi polished yung mga features, kulang sa combat mechanics, and especially yung server lag. Those setbacks hinders ArcheAge War from being a great game. Pero kapag na-fix na nila yung mga yon, eh syempre, tataas pa yung score natin na malaki. Pero sa ngayon, five point eight muna talaga siya. But I still believe na this game deserves more attention than it currently have. So, yun. Salamat nga pala kay Bro Hamilton two K two fourteen dahil siya yung nagsuggest na i-review natin tong ArcheAge War. So, kung meron pa kayong bagong game na gustong ipa-review, eh huwag kayong mahihiyang mag-comment sa baba. At malay mo, baka gawan din natin ng content yan. Kating-kati na ako magbigay ng ten out of ten score eh. Kaso, wala pa din talaga tayo nakikita. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.